Ang Panata. Sa bawat bukhang liwayway na sumisikat sa bayan ng San Mateo, may isang panatang nag-aalab. Isang kwentong muling isinasalaysay. Ito ang Salimbayan, ang dakilang pagsasalikop ng kasaysayan at pananampalataya, ng debosyon at misyon. Sa ilalim ng mapagkalingang gabay ng ating ina, Birhen ng Aranzazu. Noon pa man, ang debosyon sa Mahal na Birhen ay sumisilay sa puso ng mga taga San Mateo. Ang kanyang mapaghimalang pamamagitan at pagmamahal ay nagpatibay ng pananampalataya ng marami. Mula sa una, ang patronato ay minarapat sa pagkakandili sa Birhen ng Aranzazu, na opisyal na ipinahayag bilang patrona ng bayan. Ang kanyang maringal na imahe ay nagpapahiwatig ng aparisyon sa rehiyon ng Basque sa Espanya. Nakatayo sa ibabaw ng matinik na punong zarza, may tumutunog na kampana, at kasama ang pastol na si Rodrigo de Balsategui. Ang mansanas na kanyang hawak ay sumisimbolo kay Maria bilang makabagong Eba na nagpapanumbalik ng buhay. Ang korona at 12 bituin sa kanyang ulo at ang media luna sa ibaba niya ay tumutukoy sa Aklat ng Pahayag, Kabanata 12. Ang debosyon na ito ay hindi lamang nanatili sa San Mateo. Umabot ito sa Maynila, sa loob ng Colegio de San Juan de Letran sa Intramuros. Ang ugnayan sa pagitan ng San Mateo at Letran ay nanatili. Taon-taon, 3 araw bago ang Grand Marian Procession sa Intramuros, ang mahal na ina ng Aranzazu ng San Mateo ay bumibisita sa Letran. Isang pag-alala sa maluwalhating debosyon ng mga Manileño at Letranista.
Ngunit higit sa lahat, ang Mahal na Ina ng Aranzazu ay kinikilala bilang patrona at tagapagtanggol laban sa mga kalamidad ng kalikasan, katawan at kaluluwa. Maraming patunay na sa mga panahon ng bagyo at baha, kapag inilabas ang kanyang imahen sa canopy ng simbahan sa tabi ng kanyang dambana, himalang humuhupa ang tubig baha. Maraming patotoo ng paggaling mula sa iba't ibang karamdaman, kabilang ang pagkabaog, cancer, at aneurysm. Libo-libong liham ng pasasalamat ang nagpapatunay sa kanyang mga milagro. Mula sa patnubay sa mga guro at mag-aaral, tulong pinansyal, kaligtasan sa anumang panganib o kalamidad, pagkakasundo ng pamilya, hanggang sa pagbabago ng mga di nananampalataya. Ang kanyang pamamagitan ay patuloy na umaalingawngaw at naghahatid ng inspirasyon sa lahat.
Diyos marahay na aldaw saindo gabos. Ako si JC Sahurda, hale sa siyudad nin Naga, Bicol. An sakuyang debosyon ki Nuestra Señora de Aranzazu nagpoon kan taong 2017. Ini nagpoon kan siya na-introdusir sakuya kan sakuyang mga amigo asin ako nakaduman sa saiyang simbahan sa San Mateo, Rizal. An masasabi kong sarong pabor na naitao sakuya ni Nuestra Señora de Aranzazu, iyo itong panahon na nag-eksperyensya nin labi-labing pagbaha igdi sa siyudad nin Naga kan Oktubre 2024. Igwa kaming ladawan ni Nuestra Señora de Aranzazu sa samuyang tig-iirokan igdi sa Naga. Asin siya yaon sa first floor. Kan nagtataas na an tubig, nagpangadyi ako ki Aranzazu. An sakuyang pakiolay, dai na maabot an saiyang ladawan. Asin iyo man nanggad an nangyari. Ini sakuyang tigkokonsiderar na sarong milagro para sa samuya. Asin para sakuya, an shrine nakakatabang para mas lalo ko mabisto asin mapatalubo an sakuyang debosyon ki Nuestra Señora de Aranzazu. Para sakuya, si Aranzazu sarong giya sa sakuyang paglalakbay igdi sa daga, na sa kung ano man na kalamidad na sakuyang maagihan, ini kayang-kaya kong agihan dahil kaibahan ko siya, kaibahan ta siya. Diyos mabalos saindo gabos.
Buenos días con ustedes. Magandang araw po sa inyong lahat. Ako si Christian Lazara mula sa lungsod ng Cavite, sa lalawigan ng Cavite. Kaya po noong dumating siya rito sa amin, unti-unti po namin siyang ipinapakilala sa mga tao at unti-unti namin silang ibinabahagi sa mga taong malalapit sa amin at sa bawat puso ng mga Caviteñong tulad ko po.
Bago pa man po dumating ang Birhen sa aming tahanan, may isa na po talagang himala na ipinamalas siya sa aming pamilya. Kasi po last August 2021, noong na-quarantine ang aming bahay for almost a month, ang nanay at ang pinsan ko po ay siyang unang nagkaroon ng COVID-19 po sa amin. At that moment, sobrang devastating ng sitwasyon namin at hindi po talaga namin alam kung anong gagawin namin. Pero at that time po, sa Diyos at sa dasal na lang po talaga kami kumakapit.
Maayong adlaw sa inyo tanan. Ako si John Peter Calmita, isa ka deboto sa Mahal nga Birhen Maria sang Aranzazu, gikan sa parokya ni Santa Barbara, Santa Barbara, Iloilo, sa idalom sang Arkidiosesis sang Jaro. Ang akon debosyon sa Mahal nga Birhen sang Aranzazu nagsugod sang tuig 2015, sang nakita ko ang isa ka pamphlet sang nasambit nga titulo sang Mahal nga Birhen sa isa ka simbahan sa Cebu. May duha ka dako nga milagro nga mapatungod ko sa Mahal nga Birhen sang Aranzazu. Una, amo ang iya pagprotektar sa amon sang nasunog ang iya imahen, kag ang ikaduha, ang pagkapasar sang akon magulang sa iya pagkapiloto. Ang Diocesan Shrine of Our Lady of Aranzazu nagahatag gid sang dako nga bulig agod mapadayon ang pagpalapnag sang debosyon sa Mahal nga Birhen paagi sa paghatag sa mga materials nga kinahanglanon, subong man nagabulig sa pagpatubo sang espirituhanon nga aspeto sang kada deboto. Sugod nga nadula ang iloy sang amon panimalay, para sa amon, siya ang nagtindog bilang amon iloy.
Hi, I am Mary Josephine Riamico from Calgary, Alberta, Canada. My devotion first began in 2016. I was 9 years old during that time, and during that time, me, my dad, and my siblings, we moved to the Philippines, and we moved specifically to San Mateo, Rizal, so home of Our Lady of Aranzazu. My devotion began when I was enrolled in the parochial school, so the Nuestra Señora de Aranzazu Parochial School. Being enrolled in that school, I was exposed to a lot of the church-related activities, and one of them was the processions. And during one of those processions, I saw these people who were wearing blue, and I remember being so amazed by them. And from that point on, I wanted to be a part of them. So I became a part of the What we call the Tarcisian Adorers Turno 177. Crucial or the most notable prayer that was granted for me was back then. So growing up, I spent most of my life without my mom, and one of my prayers when I was in the Philippines was to be together with my mom again. And then now, like 6, 7 years later, I'm now here in Canada and my family is complete again. The shrine helped my devotion by exposing me to different activities that build my faith, like what I mentioned earlier, like processions and all the youth activities that I became a part of. Those were all activities and things that built my devotion. In my life, I can say that she's like my guiding star or my compass, because throughout my life, during the times that I feel lost and hopeless, I always turned to her, and through her, I found clarity and direction.
Dahil sa wagas na pag-ibig at debosyon ng mga taga San Mateo sa Birhen ng Aranzazu, ipinagkaloob ang koronasyong episkopal noong ika-9 ng Nobyembre 2013. Isang pagkilala ng lokal na obispo, Obispo Gabriel V. Reyes, sa matinding pagdedebosyon sa Mahal na Ina. Ang nakakamanghang panata ay lumalim pa. Bilang tugon sa petisyon ng komunidad, ipinagkaloob ni Santo Papa Francisco ang Koronasyong Pontifikal o Pontifical Coronation sa imahen ng Mahal na Birhen. Noong ika-31 ng Mayo 2017, sa harap ng libo-libong deboto at mananampalataya, saksi ang buong mundo. Ang Birhen ng Bayang San Mateo, Nuestra Señora de Aranzazu, ay opisyal na kinoronahan. Isang makasaysayang salimbayan ng pananampalataya na nag-uugnay sa San Mateo sa pandaigdigang simbahan. Ito ang panata, isang debosyon na isinasabuhay, mga tapat na pusong nag-aalay ng dasal sa mga taong nangangailangan, sakripisyo para sa nawalan. Ang debosyon sa Mahal na Ina ng Aranzazu ay higit pa sa isang tradisyon. Ito ay isang buhay na panata. Ito ay isang tanglaw sa madilim at matinik na daan. Bawat una hanggang ika-9 na araw ng buwan ay may alay na nobena.
Kasunod nito ay ang pamimintuho sa ikalawang Sabado ng buwan. Alay ay dasal at kandila, beso manto sa likod ng retablo, kahon-kahong binasbasang mansanas para sa may sakit at deboto. Lahat ng ito ay udyok ng malalim na panata, pasasalamat sa Amang Lumikha. Sa bawat ika-9 ng Setyembre, ipinagdiriwang ang kapistahan ng Birhen ng Aranzazu, kasabay ng makulay na Kakanin Festival o Parada ng Kakanin. Libo-libong debotong manlalakbay mula sa iba't ibang bayan ang dumarating upang sumulyap at magbigay galang sa Birheng Mapaghimala. Muli nating ninamnam ang isang bagong kabanata sa ating mayamang debosyon sa pamamagitan ng Tapestry of Grace, isang makulay na habi ng biyaya, pananampalataya at pagmamahal na maingat na hinabi ng Diyos sa paglipas ng panahon. Kasabay ng anibersaryo ng Koronasyong Pontifikal sa taong ito ay ang kanyang pormal na pagdeklara bilang patrona ng Hilagang Rizal at ang opisyal na spiritual twinning ng ating dambana sa Santuario de Aranzazu sa Oñate, Espanya. Bawat biyaya, karanasan at panata ay parang sinulid, pinagtagpi-tagpi upang mabuo ang isang makabuluhang kwento. Ito ay nagpapaalala na kahit iba-iba ang ating pinanggalingan, mula San Mateo, Montalban, at maging sa Espanya, iisa lang ang puso nating nagmamahal kay Maria at kay Jesus. Bawat panalangin, paglalakbay, at pagdiriwang ay bahagi ng isang malaking kwento ng biyaya. Tayo ay magkakaugnay, magkakapit-kamay, at kasama natin si Maria sa bawat hakbang. Ito ay biyaya, buhay at panata nating pinagtagpi ng Diyos sa ilalim ng kanyang pagmamahal. Patuloy na lumaganap ang pagdedebosyon sa Birhen ng Aranzazu. Mas pinaigting pa ang mga programa sa pagpapalaganap ng debosyon sa Birhen sa pamamagitan ng Cofradia de Nuestra Señora de Aranzazu, isang samahan na itinatag noong 1993, tapat sa kanilang tungkulin at malalim na pamimintuho sa Mahal na Birhen.
Sa tulong nila, hindi huminto sa paglalakbay at pagdalaw ang Mahal na Ina sa iba't ibang sulok ng bansa. Dumami ang mga nag-alaga ng imahen sa buong Pilipinas. Ang mga imaheng ito ng Birhen ng Aranzazu ang naghatid ng himala at wagas na pag-aalala ng isang ina. Ang salimbayan ng kasaysayan, pananampalataya at misyon ay patuloy na naglalakbay. Ang Mahal na Ina ng Aranzazu ay patuloy na nagiging tanglaw ng pag-asa at pinagmumulan ng alab sa paglilingkod ng mga taga-San Mateo at sa lahat ng naninikluhod sa Kanya. Sa bawat pagsubok, sa bawat pangangailangan, namamagitan ang Birheng Maria sa atin at sa kanyang anak na si Jesu-Cristo. Dulot ay kapahingahan, kagaanan ng ating mga pagdurusa, at nagpapatibay ng ating pananampalataya. Mariang Matimtiman, ating buhay at sandigan. Sa maalong dagat, siya ang patnubay. Sa masukal na gubat, siya ang ating gabay. Ito ang salimbayan, ang sagradong pagtatagpo, pintuan ng makasaysayang pagtatalaga.